Grabe ka, Bunso. Dami mo talagang duck. Thank you, Bunso. Oh, thank you, Ate Mel.
May napuputang.
Iyak na ba ako? Next star na. Thank you. Na-SS ko yun. Thank you. Baka magpalasta si ate.
Mira,
Wala na. Bugbog na, bugbog na ako.
Misbehave. Thank you. Walang last drop. Don't worry, wala. Japet. Shawie. Don't worry, walang last drop. Ano nangyari?
Ba?
Wala, wala, wala.
Naglo-loading? Bakit naglo-loading?
Ikaw lang, Shawie.
Ah, naglo-loading talaga ako. Naglo-loading.
Ito 1M. Ano, saging ka sa akin eh. Ay, kumapit ka dyan, ate. Naglalag ka. Naglag ka, kumapit ka dyan. Kumapit ka dyan, ate. Malapit na. Thank you, Ate Hazel. Thank you so much. Oy, ate. Thank you, Mami Teams. Thank you so much. Thank you, love, love. Thank you, thank you, thank you so much.
Surada Mix Club DJs.
Craving the perfect lasagna? Skip the recipe. Food and More delivers.
Uminit!
Uy, ate, hindi ka na gumagalaw.
Oh my Uminit kasi.
Kapit ka lang, konti na lang.
Oh my God! Oh. Ay!
Ha?
Uminit yung phone ko. Uy, nanalo.
Tapos na. Oo nga, buti hindi ka nalaglag.
Ay! Oo! My God! Ay, thank
Congrats! Buti hindi ka nalaglag. Mm.
you.
O sige na, mauna ka na.
Uy, thank you sa lahat sa kapam ko. Oh my God. Uminit talaga siya, guys. Ate Tel, Bunso, Ari, thank you, Ari, Arten. Sino pa ba dito? In PC, ngayon ka lang dumating pero